Okay.
Binibidyo po natin ang pag-ihi ni Camille.
<laughs>
Game. Unti-unti po niyang minamasakir ang isang mangga. Hinog ba yan, boy?
I, oo, mo.
Ay, pangit.
Tangina mo.
Same to you.
Okay na yan.
Seryoso po siya sa pagbabalat.
Yan na yung basura ko. Tutubo yan organic.
<laughs> Ano ka ba? Nangalahati na yung mangga. Wala ka nang nakain.
Bakit? Pinap...
Pagbabalat ng mangga ni Camille.
Masyado akong gutom na gutom na. Gusto mo ikaw na mag-try? Para, oh, ayan. Tapos ko nang i-testing. Ako naman. Ako naman. Ayan, maghugas ka na. Ito yung mangga na ng balatan ko. Balatan mo magbabalat si Pao.
Saan mo naman napulot tong kutsilyo mo?
Ano ka ba? Umakyat ko pa yun sa bubong.
Bakit?
Umakyat pa ako sa bubong para lang dyan.
Bakit naman?
Organic nga, di ba?
Leche. Organic kutsilyo.
Tanga! Yung ano?
Ah, yung mangga.
Ang liliit naman ang binalat mo, ang hirap pulutin niya, no?
Oo, parang nahirapan ka.
<laughs> Ito pa yung mga basura na <laughs> napupulot mamaya.
Siyempre, magaling po akong magbalat, kaya ganito.
Laki naman na, girl. Nagugutom na ako eh.
Para wala tayong makain, boy.
Nakikita niya pa yan. Seryoso siya. Picture lang pa natin ito si, si John Lloyd. <laughs> May tao.
Wala kaming ginagawa. Wala kaming ginagawang masama, Red.
Tumaas siya. Tumaas siya. Hindi na siya makaalis. Yan, game.
Siyempre, tapos na po ako magbalat.
<laughs> Natapos na.
Sarap, natatakam ako.
Nag-commercial lang yung si Regeline.
You're so horror!
Lisa!
Nap napaka...
Uy, bilis, hinahanap ko kayo agad sa mga gago ko.
Napakabogaloy.
May tumubong mangga dyan.
Oo. Bakit ang, da ang daming usisero?
Bakit pa ba galing ang mangga?
Inihiwa ko na po ang mga mangga.
Hinihiwa niya ni mangga. Teka. Alam may tao!
Sabihin niyo, okay lang yan. Kaya ko naman yan. I am independent person.
Nagpupulot na po ako ng mga baso-basura dito.
Yeah.
Ano?
Yan ah.
Samahan mo daw siya.
At magtatapon na ako ng basura. Paa ni Ruby Ann.
Wala ano?
Eh, kadiri. Pahugas nga, girl. Yan, sara niya na yan.
Asin ba yan?
Gaga. Asin. Asin ba to? Cellphone. Yan, oh. Kita ko.
Ang ginagawa niyo?
Dito kami nagbalat. Bakit ba? Uy. Makagip ng... Tara, asin tayo. Itago mo to. Ay, hugasan natin.
Bulsa niya, bulsa.
Totoong napakagandang C R ng gentry. Napakayaman ng gentry, di ba?